Lugar sa Lamot Dos. Kasalukuyan po magpepiyesa dito kinabukasan. Hindi na po matutuloy ngayon ang Sagala, ang Flores de Mayo. Sana maganda, gumanda po ang panahon bukas para meron pong isang matuloy din na isang sagala dito po sa Lamot Dos. Dalawang beses po kasi yun eh. Ayan. Diyos ko po, oh, lakas ng hangin, oh. Kanina, konti lang yung hangin. Ngayon, palakas na naman ang palakas, oh. Ako, Diyos ko. Ang lakas ng hangin. Sana sa ibang lugar, wag din ganito, wag din ganito. Oh my God. Ako, Diyos ko, oh, sobrang lakas. Buti na lang, di nawawala ng kuryente dito, tsaka ng tubig. Baka mamaya mawala na yan. Kasi dudumi yung tangke ng tubig. Sino yan? Parang kang... Ayan oh, lakas oh. Ayan. Kumusta na kaya ang aking mga neighborhood? Walang umay ang ulan. Walang umay. Ah, naku po.